Ayan, magandang hapon guys. Ito lang muna habang wala pa akong pang content. Ito na lang muna ang aking bibidyohin. Alam nyo ba guys, ako nalulungkot dito. Ayan, alagang-alaga ko naman siya. Pero bakit ang kanyang dahon? Ayan siya. Para siyang nasusunog. Ayan guys, oh. Ayan. Hmm. Alagang-alaga ko yan guys. Oh, pero siya ay uh, natutuyo ang dahon utay-utay. Ayan ay ibinigay sa akin ng aking pinsan na mahilig din sa halaman.
Sunog ang mo bilat ng uling.
Hindi. Wala nang uling?
Wala na.
Kumaka mo ng uling. Hindi, hindi daw niya mapaganda. Kaya ibinigay niya sa akin. Pagandahin ko raw at ipagbuhay ko siya ng tigi-isang puno. Kaso bakit ganyan? Nagtataka ako guys. Alagang-alaga ko naman ito. Halos araw-araw dinadakop ko yan. Pero siya ay unti-unting natutuyo pa rin ang kanyang dahon. Ayan. Ayan, kung gaano ako kahilig magtanim-tanim ng mga uh, ganitong mga bulaklak, ay ganon din ako kahilig magtanim ng mga gulayin. Ayan guys, oh. Ayan ay nilinisan ko na. Uh, papasukin natin guys. Ayan, ito ang aking munting taniman dito sa gilid lang ng aking bahay. Ayan, meron na naman akong mga palakihin ditong patula. Ayan, kapuputi lang at ka-harvest ko lang dito nung isang araw. Uh, medyo palipas na ang kanyang pamunga kasi matagal ko nang napuputihan ito. Ayan o, oh, may gabi. Ito yung masarap gulayin guys na gabi. Yan yung tinatawag na kinsol. Ayan, mayroon pa rin ilang puno akong itinirang alugbate. Ang aking talong lang talaga guys ang hindi siya gumanda. Ginuyang kasi siya. Lalong-lalo na ito oh. Ayan. Tapos may mga bagong tanim na ulit akong alugbate guys. Ayan oh. Ayan. Eto, bagong tanim ko itong sibuyas kaso hindi pa siya dumadahon.
Balas na balas na.